Okay, magandang araw po ulit sa inyo mga K L X sir. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, paki-like naman po, share and subscribe. Okay, our topic for today is kailangan nga bang gamitin ng Kickstarter sa umaga para daw ba um para daw umakyat ang langis? Kailangan nga ba yun? Yung mga kasabihan po ng panahon pa ni Mang Kanor. Yun yung mga nababasa ko sa comment sa mga maling paniniwala. Kaya po dahil sa mga maling paniniwala na yan, kaya marami nababasagan po ng gear ng clutch dito. Kaya marami nababasagan. So, bubuksan po natin to, yung tappet cover na yan, tsaka natin bibidyoan habang sinisipaan. Titingnan po natin kung aakyat nga ba langis sa sipa. Okay. Okay, buksan muna po natin yung valve cover. Ito. Buksan natin valve cover.
A few moments later.
Okay, natanggal na po natin yung valve cover. Hahanap na tayo ng pwesto ng camera para ipoposition na natin yung camera. Eh, pwede siguro dito. Yan, teka lang. Ito, hindi pa po nasisipaan ito, ito. Yan. Hanap lang tayo ng posisyon para sisipaan na po natin. Ha, pasensya na po sa view, ha. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Ayan, naka sampung sipa po tayo. Ito yung ilaw. Ala po, ala umakyat na langis. Ayan, ala, ala, ala. Kasi po, hindi siya aakyat basta-basta. Dahil, dahil hindi naman po dire-diretso ikot ng crankshaft. Hindi po umakyat. Dati pa rin. Hindi naman kasi kagad magpapump niya. Hindi po katulad pag nag ginamit nyo po itong electric start. Pag, eh, lumapat kasi ito eh.
Lobat eh. Pag ginamit yung electric start, gusto umandar yung makina, bilang lang kayo ilang segundo, sasampa na po yung langis nun. So, mali po yung kasabihan. Kaya marami po nababasagan ng clutch gear dahil sa mali po paniniwala. Kikik na na kikik. May pilitin umandar sa kick. Asabay ng gas. Ayun. Basag ang clutch. Yung clutch basket nila, yun. Gastos ang inabot nila. Yan. Pansinin nyo po yung K L X one forty, wala siyang kickstarter. Tsaka ibang motor di wala kickstarter. Hindi po totoo yun. Gusto po kumandar yung, gusto pong pinindot nyo yung push button, umikot yung sigunyal, nagpa-pump na po yung langis yan. Paano magpa-pump pag sinipaan mo, tinan mo. Ayan oo. Oh. Halos hindi makabuo ng dire-diretso yung cycle ng sigunyal, di ba? Yung dire-diretso yung ikot. Okay, nasipaan na po natin yung ito pong K L X natin. Okay, yun po ang katunayan na hindi po nyo kailangan ng gamitin ng kickstarter pag umaga unang andar. Hindi po totoo yun. Kita nyo naman, hindi sumampay yung langis. Kita kimpay langis, di ba? Pasensya na po at maingay yung mga bata. Kita. Kaya sa umaga, ano na po kayo? Starter, push button. Ang kickstarter po, nilagay yan. Ito. Ano po ito? For emergency purpose. Kunyari, nalobat yung battery nyo, mapapaandar yan, di ba? Makakauwi kayo. Yun po ang purpose niya. Hindi po purpose niyan eh, para sumampay langis. Yung sisipaan nyo sa umaga. Lumang kasabihan na po yun. Kasabihan ho ni Mang Kanor yun. Okay, sa mga hindi pa po nakasubscribe, paki-subscribe lang po ang YouTube channel at paki-click ang notification bell. At maraming salamat po sa mga nanonood. Shoutout sa inyo. Thank you.